Araw ng linggo nga pala ngayon mga koys, no? Have a blessed Sunday mga koys, no? Nga pala sa araw na to mga koys, kung mapapansin mo, hinubaran ko yung aking motorcycle, no? Nilinis ko yung kanyang chassis, no? Ito yung gagawin ko para sa kanyang preventive maintenance sa kanyang chassis para hindi siya mabulok koys, no? Hugasan ko muna siya. And after, no, nakita ko yung mga part na may mga kalawang, niliha ko na to mga koys, no? Yan, lihain muna natin. Ang gamit na liha natin dyan koys is yung manipis lang, yung sumunod sa 1,000 yata yan. Tapos bago yung 1,000 pag finish na, no? Yan yung mga part na may mga kalawang koys, oh. Pinisin muna natin ang liha na makinis bago natin pinturahan para kumapit yung ating Pylox na pintura. Yan, ugaliin natin to mga toys, no? Kahit kada taon lang buksan natin, hubaran natin yung ating motorcycle para hindi mabulok yung ating mga chassis mga koys, di ba? Kasi ang motorcycle tumatagal yan ng 10 years old, pero paano tatagal kung mabubulok yung kanyang chassis, di ba? So ayan mga koys, yung kinulay natin na yan koys is matte black yan. Nabili ko yan sa halagang 95 pesos sa hardware. Yan o, bali itong motorcycle ko is 4 year old na. Nakadalawang pintura na to ng chassis. Ako lang din ang gumagawa. Yan. Kung tutuusin, madali lang naman maghubad nito mga koys. Basta bago mo to hugasan mga koys, bago mo basahin niya, kailangan yung ECU niya, yung computer box niya, balutin niyo ng plastic. Huwag yung direct na buhusan ng tubig. Pati yun doon sa may fuse, sa may baterya, balutin nyo rin ng plastic. So ayan na mga koys, oh, ang ganda oh. Wow, di ba? Parang bago na ulit mga koys, no? Oh, di ba? Brand new, brand new na. Pwede na ulit ibenta ng mahal. <laughs> So, ayan lang mga koys. Maraming maraming salamat sa inyo. Ayun, oh. Siya nga pala koys, maraming salamat sa inyo mga panonood koys, no? Kung meron kayong mga karagdagang opinion mga koys o kaya idea nais nyo ibahagi mga koys, mag-iwan lang kayo dyan sa comment section natin mga koys. Huwag kayo mag-alala, bukas tayo dyan para sa inyong mga komento para pag-aralan natin at pwede natin gawin. Nga pala, maraming maraming salamat talaga sa inyo mga koys, no? Nakuha ko na pala yung unang sahod ko sa YouTube. Maraming maraming salamat dahil sa inyo yon.